Sobra ako na-conscious mga kaibigan, no, dahil meron ako nakita rito hukay mga kaibigan. Dito, oh. May mga naghuhukay rito. Ayun oh. Oh. Ang lalim mga kaibigan. Ayan. Dito, oh. May naghuhukay na mga kaibigan. Ayan. May alagang aso pala mga kaibigan. Chocho! Ano, ano nangyari sa aso na to? Yan ang aso mga kaibigan. Hmm. May mga nakasako rito ang buhangin mga kaibigan. May mga nabibiste. Dito tayo mga kaibigan sa ano, sa parte ng ilog na to. May kubo rito mga kaibigan. Wala akong dalang payong han. May kubo rito mga kaibigan. May kubo. Hmm. May aso. May aso. Ito rin yung ilog mga kaibigan, no, kung saan nalunod yung batang si Juros. At sa kasagsagan ng lakas ng tubig ng mga kaibigan, no? Inabot ito mga kaibigan, ito inabot ito ng ano, no? Ito, ito. Itong talahiban na to. Inabot ito ng tubig baha. Nung, nung, nung nalunod yung bata. Ano, ano kayang ginagawa na? Ano kayang ginagawa na lang mo? Ano kayang ginagawa ng dalawa na yun? Hmm. Itong talahiban mga, mga kaibigan. Hmm. Ma- mapapansin natin dito mga kaibigan, ito may kalaliman yung tubig ngayon, no? Yun. May kalaliman yung tubig rito. Ang problema, sobrang sobrang labo yung tubig mga kaibigan. Hindi pa halos na hindi pa halos nag, nagawa ng paraan para luminaw ito mga kaibigan. Yun. Ito inabot pa ng inabot pa ito ng ano ng tubig baha mga kaibigan. Mapapansin natin, no? Halos nakasampay pa ito yung mga mga gamo, gamo-gamo na nanggagaling sa taas no, no? O Aklan River. Parte sa may Libacao, so malalim yung tubig mga kaibigan. At may nakikita tayo mga naliligo ron sa unahan. Yun ba sa may ano na yun? Sa may tulay na mga kaibigan.
Saan kaya yung dalawang lalaki? <clears throat> Saan kaya yung dalawang lalaki kanina rito? Ah, nangingisda pala sila. Bakit kaya ito hinarangan ito? Ang bilis ng dalawa na yun ah. Tatanawin ko sana eh. Ang bilis nilang dalawa eh. Paano nakatsinelas? Tsinelas mga kaibigan ah. Tatanawin ko sana eh. So bakat pa rito yung ano, yung hulma ng tubig no mga kaibigan. Ito. Yan. Siguro kagabi mano to. Bakas yung tubig kagabi. Baha siguro kagabi rito kaya ano mga namumuti na to. Balahibo ng manok. So yun. Bali yung parte na yun sa may ilog mga kaibigan. Yung ilog na may puno na yun. Bali narating na natin yan oh, mga kaibigan. Dito ito. Lahat na to. Narating na natin yan. Ito. Hanggang doon sa may ano. Uh, sa may Tigayon Hills na yun. Hanggang sa may baba ng tulay. Bali na naabot na natin itong parte na to. Pero ditong banda sa may, may kabila, hindi pa na ho natin narating, no? O sa may mga talahiban na yun na masukal. Yun, hindi pa na, na, natin narating. Bali itong puno lang ng mangga ng dahil wala halos tayo madaanan doon, mga kaibigan. So inabot yun ng tubig to, diba? Ng baha. Yung mga nagdaang <clears throat> mag-apat na buwan ng mga kaibigan, si Duros. Halos ngayon wala pa, wala pa talaga tayong balita, no? Kawawa naman yung bata, mga kaibigan. Ang ganda naman ng bukid na yan. Ang ganda naman ng bukid na yan. Ay, may kubo rito. Dito sa pangpang ng ano. Dito sa pangpang ng ilog na to mga kaibigan. Bali, bistayan pala nila ng buhangin itong nakita natin dito mga kaibigan. Yung nandito. May mga taong nagbibistay pala rito mga kaibigan.
Hindi nakapagdala ng payong yung kasama natin mga kaibigan. Saglitan ko lang ito rito mga, mga kaibigan. Kala ko ano na to. Grabe. Abot na ng tubig mga kaibigan itong parte na to. Nung time na nalunod yung bata, no? Bali mag-apat na buwan na ngayon. Kawawa naman yung bata mga kaibigan. Malamang ano na yun, ano, buto na yun. Kung hindi limutan yung mga buto ng mga kaibigan, matatambakan ng buhangin talagang wala na talaga. Wala na talaga pag-asa, no? May mga naliligo ron sa unahan mga kaibigan, ano? Naliligo sa may baba ng tulay na yun. Ay sila. Ano? Ah, talahiban. Itong ilog na to yung pinakamalawak rito sa parte ng Panay mga kaibigan. Itong, itong Aklan River, no? Yan. Malalim na ito mga kaibigan. At walang patawad pag ito ay umandar ang kanyang uh, kabangisan itong ilog mga kaibigan.